May sweldo ka nga, pero parang lagi kang kapos. Nakabudget ka naman, pero wala pa ring naiipon. Bakit nga ba ang hirap mag-ipon? Hindi ka nag-iisa. Lahat tayo, kahit gaano pa kalaki ang kita, ay may struggle sa pag-iipon. Pero ang problema, baka hindi lang pera ang dahilan. Ang tunay na kalaban ay nasa utak natin mismo. Welcome sa The Brown Investor. At ito ang Psychology of Saving. Bakit hirap tayong mag-ipon? Part 1. The Brain versus Savings. Hindi natural mag-ipon. Ayon sa mga psychologists, ang utak ng tao ay programmed to seek instant gratification. Yung gusto agad makuha ang reward, kahit pa mas long-term ang benepisyo ng paghihintay. Ito ang tinatawag na present bias. Mas pinapaboran natin ang kasalukuyang kasiyahan kaysa sa kinabukasan. Example, imbes na iipon mo yung extra 1,000 piso mo, ay nagpa-deliver ka ng milk tea, samgyeopsal, o nag-check out ka agad sa Shopee. Bakit? Kasi may dopamine reward ka ngayon. Pero ang ipon, future benefit yan at hindi agad nararamdaman. Part 2. The Illusion of Control. Akala natin okay lang. Marami sa atin ang may false sense of control. Akala natin, kaya ko namang bumawi next month. Pero ang totoo, napupunta lang tayo sa cycle. Gastos, guilt, bawi, gastos ulit. Concrete example, si Carla, isang call center agent, nagsimulang mag-ipon ng 2,000 piso kada buwan. Pero nung may sale sa mall, sabi niya, isang beses lang naman to. Kinabukasan, wala na ulit laman ang envelope niya. Explanation. Ang ganitong behavior ay dahil sa what the hell effect. Kapag nagkamali ka ng konti, sinasabi mo na lang, wala na rin, ituloy ko na. Parang sa cheat day sa diet. Isang slice lang dapat, naging buong cake na. Part 3. Emotional spending. Ginhawa sa stress. Pagod ka, stressed ka, feeling mo deserve mong mag-reward. Kaya kahit wala sa budget, bumibili ka. Ito ang tinatawag na emotional spending. At ito ay tunay na kalaban ng pag-iipon. Example, nagka-bonus si Mark ng 10,000 piso. Pero dahil pagod siya buong buwan, bumili agad ng bagong cellphone case, wireless earphones, at dinner buffet.
Pagkatapos ng isang linggo, ubos, no savings. Explanation: kapag hindi tayo marunong mag-process ng emotions, sa paggastos natin yan, binabawi. Instant comfort, pero long-term regret. Part 4. Financial literacy. Hindi itinuro sa school. Isa sa mga ugat ng problema, kulang sa kaalaman. Hindi tayo tinuruan paano gumawa ng budget, paano mag-set ng savings goals, o ano ang tamang sistema para mag-ipon. Example, maraming Pilipino ang hindi alam ang konsepto ng pay yourself first. Ang usual, sweldo, bayad bills, grocery, kung may sobra, saka mag-iipon. Pero ang tamang mindset, sweldo, ipon muna, saka bayad ng iba. Stat fun fact. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 53% ng adultong Pilipino ay walang savings account at higit sa kalahati ng working Pinoys ay umaasa lang sa sahod at walang emergency fund. Part 5. Scarcity Mindset. Ang takot sa kakulangan. May tinatawag na scarcity mindset, yung feeling na laging kulang. Dahil dito, iniisip natin, sayang kung hindi ko ito bilhin ngayon, o hindi ko na ito mabibili sa susunod. Kaya kahit wala sa budget, bili pa rin. Example, flash sale ng TV sa Lazada, 40% off. Hindi naman kailangan, pero dahil baka maubos, binili agad. Ayun, ubos na naman ang ipon. The psychology shift that changes everything. Ngayon na alam na natin ang mga ugat, hindi tamad, hindi mahina ang disiplina, kundi may mga deep psychological triggers tayo. Ang susi para matutong mag-ipon ay hindi lang sa pera, kundi sa pag-unawa sa sarili. Ang totoong sikreto sa pag-iipon ay hindi sa laki ng sweldo, kundi sa awareness at sistema. Kapag naiintindihan mo na ang kalaban ay impulse, stress, fear, at bias, mas madali mo nang mapaplano ang savings mo. Gumamit ng automated savings apps. Mag-set ng maliit pero consistent na goal. Example, mag-ipon ng 50 piso bawat araw. Gawing invisible ang ipon. I-transfer agad after sweldo. Mag-journal para ma-process ang emotional triggers. At higit sa lahat, ipagdiwang ang bawat progress. Kahit maliit na ipon, malaking tagumpay yan. Kaya, kung isa ka sa mga nagsasabi ng, "Next month na lang ako mag-iipon," tanungin mo ang sarili mo.
Kailan ka pa magsisimula kung hindi ngayon? Share mo ang video na to sa mga kaibigan mong kailangan ng financial clarity. Like, comment, and subscribe sa The Brown Investor para sa iba pang videos na makakatulong sa'yo. Hindi lang sa pera, kundi sa buhay. At laging tandaan, ang tunay na kayamanan nagsisimula sa tamang pag-iisip.